Kailan nga ba ang Ghost Month 2025? Kada taon, sa magkaibang petsa natutugma ang pagdiriwang ng Hungry Ghost Festival. With roots in Buddhist and Taoist beliefs, ang festival na ito ay bilang pag-alala at pagbibigay respeto sa lahat ng mga yumaong kapamilya na tila din araw ng mga patay para sa atin dito sa Pilipinas. Kaya lang, magkaiba ang pagpapahalaga, ritual at paniniwala ng mga Chinese para sa pagdiriwang na ito. Ganoon din ang mga kwento at alamat na kabalikat ng Ghost Month. For today's video ay alamin natin kung kailan nga ba ang Hungry Ghost Festival para sa taong ito na year 2025. Bilang bansang pinanahanan na rin ng maraming Chino, naging laganap na rin dito sa atin ang impluwensya ng pagdiriwang na ito, lalo na sa kaakibat nitong mga pamahiin at practices na bawal at mga hindi dapat gawin sa pagpasok ng Ghost Month. Para sa taong 2025, ang opisyal na petsa ng Hungry Ghost Festival ay sa September 6, 2025. Ito ang araw kung saan sinasabing nakabukas ang lagusan o daanan ng impyerno kung saan malayang makalalabas-pasok ang mga kaluluwa. The Ghost Month for the year 2025 will officially start on August 23 at magtatapos sa September 21, 2025. Sa buong buwan na ito, sinasabing kailangan nating mag-ingat sa mga masasama at ligaw na kaluluwa, kung kaya't maraming pamahiin din ang nakasanayan ng gawin to protect our home, family, and business bago pa man opisyal na magsimula ang Ghost Month. Sinasabing ang mga hungry ghost ay maaaring magdala ng mga sakuna, sakit, kalungkutan at iba pang hindi magandang pangyayari sa ating buhay, kung kaya't nararapat na paghandaan ang buwang ito. Para sa mga negosyo naman, hindi advisable ang pagpapatayo ng negosyo, pag-i-invest ng malalaking pera at pagbukas ng negosyo during Ghost Month dahil nga hindi maganda ang daloy ng enerhiya sa panahong ito.
Ang mga bagay na pangmalakihang desisyon para sa ating buhay tulad ng pagpapakasal at paglilipat ng bahay ay iniiwasan din hanggat maaari sa panahon ng Ghost Month. Subalit, kung hindi man maiwasan, ay may mga ritual naman na naipasa at naituro ang mga Chinese kung paano mabawasan at maiwasan ang masasamang epekto ng Ghost Month para sa mga kaganapang ito. Pero bago tayo magpatuloy, please don't forget to click the subscribe button kung hindi ko pa po kayo subscriber at paki-like naman po ng aking mga videos kung ito po ay inyong nagugustuhan. Marami sa atin ang takot sa Ghost Month dahil nga ito ang panahon ng taghirap, ika nga ayon sa mga Chinese. Isa sa pinakasimple at pinakamabisang pantaboy ng malas at paghahanda na kailangan gawin bago pumasok ang Ghost Month ay ang cleansing. Kung kaya't mainam na din na andito kayo at alam natin kung kailan natin ito dapat gawin, alam natin kung kailan nga ba ang eksaktong petsa kung kailan magsisimula at matatapos ang Ghost Month sa taong 2025. Cleansing hindi lamang sa bahay, opisina at negosyo, kundi mas mainam na simulan ito sa ating sarili. Bago pumasok ang Ghost Month, inirerekomenda ng mga feng shui experts ang palagiang pag-aalay ng dasal at kandila at pagsisimba upang mapanatili natin ang kalinisan at kagandahan ng enerhiya sa ating sarili. Para naman sa ating kabahayan at negosyo, mainam na mag-general cleaning bago ang Ghost Month. Magpalit ng maaliwalas na kortina, siguraduhin maayos lahat ng lights sa bahay at walang area na madilim. Buksan ang bintana upang makapasok ang sikat ng araw at dumaloy ang magandang enerhiya bago pa man ang umpisa ng Ghost Month. Panatilihing malinis at maayos ang bahay, opisina at negosyo bago pa man sumapit ang Ghost Month. Isang araw bago ang pagpasok ng Ghost Month o di kaya sa huling Biyernes bago ang Ghost Month, mainam na maglagay ng mga pampaswerte at pangontra sa malas. Maglagay ng mga lucky plants sa loob ng inyong bahay. Siguraduhin healthy at maganda ang kondisyon ng mga tanim, which would give positive vibes and energy to your space. Ang paglalagay ng asin sa bawat sulok at opening ng bahay ay mainam din upang mag-absorb at pangontra ng masasamang enerhiya na maaaring dala ng mga hungry ghost.
Iwasang i-off ang lahat ng ilaw sa bahay upang mapanatili ang liwanag sa paligid. Sinasabing ang mga hungry ghost ay pumupunta sa mga madidilim na lugar kung kaya't kailangan nating iwasan ang dilim. Pagpasok ng Ghost Month, iwasan na ang paglabas ng bahay tuwing gabi. Kailangang nakasara na ang mga bintana bago pa man ang paglubog ng araw. Hindi rin advisable ang mga outing at iba pang kasiyahan during Ghost Month, lalo na ang swimming dahil may mga hungry ghost di umano na naninirahan sa tubig. Ang mga pamahiin at practices na ito ay naipapapasa-pasa na sa ilang henerasyon sa loob ng ilang taon. Ito man ay totoo o hindi, mas mainam na rin ang maging maingat. For more videos related to Ghost Month, you can check these videos para sa mga dapat at hindi dapat gawin sa pagpasok ng Ghost Month. Mag-alay po tayo ng taimtim na dasal para sa mga kaluluwa lalo na pagsapit ng araw na ito. Ang simpleng dasal ay may malaking epekto sa anumang bagay dito sa mundo. Once again, it's me, Jeanne, and thank you so much for always watching.